Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung mayroong kang gustong puntahan ay iyong gawin pero huwag matagal na pakikipag-usap dahil pag ganoon ay sinasamantala na lang ang iyong katalinuhan, at ngayong araw ay may araw ka na talagang maaasahan ka ng mga magulang at kapatid kaya pag ikaw ay pinatawag ay mas makakainam na iyong mapuntahan, para mabigyan mo sila ng mga kasiyahan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay maging maingat sa bawat kalusugan dahil may senyales na may muling dadalaw, na hanjin na nagbibigay ng paghina ng bawat kalusugan. Dapat na laging mapagmasid para makaiwas sa gastusan para sa inyong kalusugan. Mga masuswerteng numero, number 10, number 8, number 24, number 41, number 36, at number 12. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo ay umiwas kang makipag-transaction sa mga dating kaibigan dahil magagastos ang kalang kahit pangit sabihin ay wala kang makukuhang pakinabang sa kanila. May aura ka naman ang katalinuhan na pwede mong magamit sa ibang tao na transaction, at doon ay masisiyahan pa ang iyong isipan sa nagawa, at kung may naiisip kang negosyo ipaalam mo lang sa minamahal, at siguradong mabibigyan ka niya ng ibang idea para maging maayos ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera, pag lumapit ang kapatid na babae na kailangan ng pera mas mainam na yung tulungan, dahil sa hinaharap ay malaking tulong siya para sa iyo kung mayroon kang gagawin na pagkakaperahan. Mga masuswerteng numero, number 37, number 40, number 9, number 12, number 39, at number 7. Gemini, ngayong araw kung gagawa ka ng isang desisyon, kumonsulta ka muna sa mas nakakaalam, para mas alam mo ang mga gagawing diskarte para maging pabor sa iyo ang magiging desisyon na iyong gagawin, at ngayong araw ay may aura ka ng katalinuhan pero madali ka namang magagalit. Control ang dapat sa iyo para lahat ng gagawin mong pakikipag-usap ay maging maayos, at mainam din sa iyo ngayong araw na makapunta ka sa bahay ng Diyos, para sa iyong pagdarasal ay lubos na mapasigla mo ang iyong kalusugan, ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa ibang gagawin na transaction kung sa mga kamag-anak o sa mga uncle o auntie, mas makakainam na sa ibang araw mo na lang kausapin, para magkaroon kayo ng mga kasunduan na pare-parehas kayong makikinabang. Mga masuswerteng numero, number 17, number 24, number 33, number 6, number 44, at number 8. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag ka munang gumawa ng transaction sa malayong lugar, dahil siguradong magagastos ang kalang at wala kayong magagawang kasunduan ng kausap. Sa ibang araw mo na lang siya kausapin na hindi ikaw ang dadayo sa kanya, at may okay ka namang aura para sa pamilya kung sila ay magpapasama sa iyo, para makipag-transaction ay mas makakainam na iyong samahan, at hanggat maaari ay iwasan mo ang gumawa ng pagpirma muna ngayong araw. Mahina ang pag-asenso kung ikaw ay makakagawa ng pagpirma, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung biglaang kang dalawin ng kaibigan o pinsan pagbabae ay okay kung siya ay gagawa ng proposal, na pagnenegosyo dapat mong pag-aralan dahil makakagawa kayo ng pag-asenso.
Sa trabaho, bawal muna sa iyo ang gumawa ng pagtulong sa mga kasama sa trabaho, dahil sayang lang ang maibibigay mong katalinuhan sa kanila, uunahan kanila sa iyong pangarap na pag-asensyo. Mga masuswerteng numero, number 11, number 23, number 42, number 35, number 8, at number 17.
Leo, kung may dapat kang gawin ngayong araw na deal sa mga dating kausap ay iyong gawin, dahil okay naman ngayong araw ng swerte para sa kanila at ganoon din sila sa iyo, at pwedeng maging umpisa na makagawa kayo ng bagong other income, at sa iba pang gagawin na pakikipag-usap ay iwasan mo ang iyong ugali na mabait dahil gastos para sa iyo na wala nang balikan kung ikaw ay magiging mabait, ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho ang pahiwatig lang ay mas maging maaga pumasok dahil doon magsisimula na maging masaya ka sa mga ginagawa, at ang iiwasan mo ay ang kasama sa trabaho na kung makatingin ay malagkit baka mapasubo ka sa kanya, at lagi kang tuksuhin ang tungkol sa pag-ibig. Pag-iingat para sa iyo ngayong araw sa trabaho sa mga ganang kasama sa hanap buhay. Mga masuswerteng numero, number 25, number 8, number 35, number 46, number 2, at number 36.
Virgo, ngayong araw ang ugali mo na maselan ay pwede mong pakinabangan dahil hindi ka ba sa may isahan ng mga kausap dahil mapapansin nila na ikaw ay matalino, at kung meron ka namang dapat pirmahan ngayong araw basta iyong napag-aralan ay iyong ituloy dahil makikinabang ka sa hinaharap sa magagawa, at lagi mong tatandaan ang bilin sa'yo ng minamahal para makapunta kayo sa dapat din yung puntahan ng mas maaga, at doon ay makakagawa kayo na maayos na pakikipag-usap, ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan ayan bawal ngayon dyan ang maging maselan, baka pag-umpisahan ninyong dalawa ng tampuhan, ang maging malambing ang dapat pa nga para ang swerte sa tahanan at sa pag-iibigan ay lalong sisigla. Mga masuswerteng numero, number 32, number 11, number 40, number 3, number 34, at number 9. Libra, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw dapat kang maging mapagmasid sa mga kaibigan o mga kakilala, na iyong makakausap ngayong araw kahit ang kanilang salita ay iyong isipin, dahil baka gusto ka lang na mapasaya pero iisahan ka lang ang sinyales. Dapat ay maging maingat sa buong araw sa pakikipag-usap sa mga dating kakilala, ayon sa pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay huwag kang magbibigay na pagbibigyan mo ang kanilang mga kulang na paggawa, dahil doon ka pwedeng mapintasan ng iyong boss pag mali ay mali, walang bigay-bigay na pagpapaubaya, nang lalo kang pagkatiwalaan ng iyong mga superior sa iyong hanap buhay. At sa iyong pera unahin yung bigyan ng minamahal nung mas makaipon kayo, ng mga swerteng bagay na mga gagawin para mas makaasenso pa ang pamumuhay. Mga masuswerteng numero, number 11 at number 40, number 22, number 18, number 38, at number 3.
Scorpio, ngayong araw ay may aura ka ng buenas at karisma, madaling mapapaniwala o mapapaayon ang mga makakausap. Tumuloy ka sa lahat ng iyong mga plano at pagkakataon mo na makagawa ng bagong pagkakakitaan. Ang iiwasan mo lang ang gumawa ng pagpirma ngayong araw kahit okay na ay mahina naman ang pag-asenso kung makakapirma ka ngayong araw, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan dapat mong bigyan ng atensyon ang ilang miyembro ng pamilya, baka sila ay may dinadala ng suliranin, nang mabilis mong matulungan at hindi na mapunta sa kalungkutan. Mga masuswerteng numero, number 24, number 14, number 36, number 9, number 11, at number 23.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung dapat kang magalit ng naaayon ng mga salita ay iyong gawin, para hindi na mamihasa ang mga ganyang tao na iyong makakausap at sila ay matuto na ikaw ay iga lang ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may swerte kang aura ang ibang binabalak mong gawin ay dapat mong ituloy baka pagkakataon mo na makagawa ng isa pang pwedeng kumita, at kung may papasyal mo ang minamahal ay kapwa kayo maalisan ng mga negative energy na nakuha ninyo sa mga nakausap ng mga nakaraang araw ayon sa iyong gabay.
Sa pera ay okay naman ang makatulong ka ngayong araw sa mga magulang at kung lalapit din ang iyong uncle auntie kung meron kang ekstrang pera ay iyon na lang bigyan, nang lalong sumigla ang iyong mga katalinuhan sa paggawa ng pera. Sa pagmamahalan ang pahiwatig lang ay maging malambing nang lalong sumigla ang inyong pag-iibigan, at sisigla rin ang inyong mga kalusugan. Mga masuswerteng numero, number 30, number 11, number 24, number 6, number 44, at number 7.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung may plano ka na magnegosyo ay okay para sa iyo basta pag-aralan mo lang mabuti at magagawa mong maging maayos kung iyon ang ipupundar. At ngayong araw kahit mahusay ang aura mo sa pakikipag-usap ay iwasan mong makipag-usap sa mga dalawang kasarian na babae, dahil parehas kayong matalino, hindi kayo magkakasundo, magagastosan ka lang, at kung may maliitan na deal na papasukin ngayong araw ay okay na magawa, dahil kung iyong may tutuloy ay pwedeng magkasunod-sunod para kumita kahit maliit na pera ang pahiwatig ng iyong gabay. Ang isa pang iyong iiwasan ngayong araw ang makipagtalo sa kapatid kahit ikaw ay marunong ang magpakumbaba na lang dahil siya lang din na masasaktan sa iyong mga sasabihin, mas mainam na manahimik. Mga masuswerteng numero, number 10, number 28, number 5, number 17, number 2, at number 36. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw dapat kang maging mapagsuri dahil kung ikaw ay magiging pabaya ay pwede kang makakuha ng kalungkutan. Ang senyales nga ay gusto ng mga kausap na maging malungkot ka, dapat kang mapagsuri nang sila ay mapahiya sa kanilang mga iniisip at magawa mo na pabor sa'yo ang magagawang pakikipag-usap. At ngayong araw kung mayroon ka naman deal sa masasabing malayong lugar ay pwede mong puntahan, dahil sa hinaharap ay makakagawa kayo na pwedeng kumita ng maayos na makakatulong sa inyong pamumuhay, ayon sa iyong gabay.
Sa iyo namang trabaho, kung may kinaiinisan ka ay mas ipakita mo sa kanya na gumagawa ka ng masipag, nang sa kanya mapunta ang bad energy na kanyang mga iniisip, at ang isa mo pang iiwasan sa hanap buhay ay ang kasama sa trabaho, na mahilig mag-angat sa sarili, tinutukso ka lang niya sa maling pag-ibig ang pahiwatig. Mga masuswerteng numero, number 22, number 33, number 36, number 12, number 42, at number 4. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kung may kausap ka na mayabang at pilit kang dinadown, ay magsalita ka ng iyong nalalaman at saka mo iwanan dahil kung magkasundo kayo, ay hindi rin kayong magsasama ng matagal, magagastosan ka lang sa ganyang kausap, at mayroon ka naman ngayong araw na karisma na madali mong makukuha ang tiwala ng ibang makakausap, lalo na kung tungkol sa pagnenegosyo, kahit maliit na negosyo, ay pwede kayong magkasama nung makakausap kung kayo ay magkakasundo, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan mas mainam pa na magsara ka ng pinto para ang mga bibisita sa iyo ay huwag nang tumuloy dahil kung makakapasok naman sa iyong pamamahay ang magiging bisita, ay mag-iiwan lang ng mga bad energy ng pag-aaway at paghina ng swerte sa iyong pamamahay. Mga masuswerteng numero, number 22, number 25, number 19, number 8, number 16 at number 3.